So, ito yung mga bata, oh. Oh. Kaskwela mo? Ay, ikaw sa eskwelahan. Yung mo ni mga anak, te.
O akong mga anak.
Kini sila upat.
To.
Kalima na.
Mm.
Uy. Okay.
Ako mapakas.
Kapoy bagtas. <laughs> Sige, wala man tila ka.
Hmm. Agi man sila.
Ayan sila mag sila mag-ina. Naglalakad lang sila. Papunta sa, galing sila sa school. Yung muna silang gikuha gikan sa eskwelahan. Ah, sige. Umakyat kami doon. Nakikita ko yung sila mag, magnanay na nakasabay namin. Nahuli kasi kami ni Istong. Nakasabay namin sila. Kasi habang umakyat kami, ito nakita namin sila. Sinundo nga daw ni nanay si itong dalawa niyang anak galing sa school. Tapos nagtinda siya ng, yung pakuha niyang karlang sa bundok, binenta niya doon. Pila yung pila yung halin? Kita?
one hundred lang, one hundred.
one hundred.
one hundred pesos. Oh.
So nakabili ka ng sudan.
Wala.
Wala, bakit?
Pangbayad na sa utang. Siguro pangbayad sa utang.
Gibayad sa utang. Oh my God.
Bin Laden ang pangalan.
So, akit kami sa taas. Puntahan namin yung isang bata. Saan daw banda?
May ano daw dyan. Yung bata isa dyan lang. Pero, pero yung satellite nandoon. Sa,
Malayo na yun, baka hindi natin.
Huwag na yun, malayo masyado na.
Abot ako araw. Hmm. Abot ako sana pero wala pa yung ano na, yung mga balay.
Nakamotor ka lang.
Wala.
Lak lakad lang?
Baktas.
Nasaan na siya?
Si dito, naglakad lang daw. Papunta dyan sa satellite.
Ala, lumayo na siya.
Kaya pala may signal dito kasi andyan yung satellite.
Hindi, hindi.
Ay, <laughs> sabi niyo kasi satellite. Baka may, may signal kasi dito.
Dito yung satellite lang.
Bakit siya tinawag ng satellite?
Kasi naka ano siya, naka ano ba? Parang naka
Ah, para siyang satellite, nakapatong.
satellite, nakapatong.
Hmm. Kasi may signal kasi dito, smart. Nakapag-data nga ako eh.
Kaya ikaw huwag kang pumatong kasi maging, pagpapatong ka maging ano ka na satellite. <laughs>
Ganun. Ay! <laughs> Takot sila kayo sa aso eh. <laughs> Takot pala kayo sa aso eh. Kahit ako nagulat ako, eh, biglang tumakbo si Paul kasi eh. Ginulat yung aso. <laughs> Ginulat kasi ni Paul yung aso. Tumakbo tuloy yung aso. Ayan, paakyat na kami dun sa isa pang sitio. <laughs> Yung sitio satellite, tinawag ng satellite kasi parang nga siya. Akala ko satellite kasi may satellite tower doon. Kasi may signal dito kahit sobrang taas niya na. May, may signal na. Ang smart. So, pupunta kami doon. Kasi tinawag na satellite kasi nakapatong siya sa bundok yung sitio. Ayan. <laughs> Lakad ulit. Akyat na naman tayo sa bundok. Galing Sitio Damilag. Tapos papunta na naman ng Purok Nipa. Sitio Nipa. Tapos may Sitio Satellite pa. No? So, maganda exercise din naman to. Pinagpawisan na ako eh. Pero nga lang, matarik, medyo matarik na rin yung bundok. Pataas na. Hala, ako na lang mag-isa. Ayoko pa naman pag mag-isa ako kasi baka may ahas. <laughs> Pag may ahas baka. Nakakatakot kasi dito yung banakon, ang habol yun. Yung snake na banakon. Ayan sila sa baba. <laughs>
Gulat na gulat eh.
Oo, naka, kasi baka may ahas. Paano kaya kung may banakon?
Ah, ikaw apas.
Ha?
Ikaw apas.
Ay.
Gihanga ko.
Apa sir ko? Ya, apa sih?
Kasi baka may banakon eh. <laughs> Chokot ako.
Dagan, dagan. Ay, dagan.
Sa mga bata, naglalakad lang. Sila-sila lang naglalakad, no? Nakakatakot ba? May maka, baka may ahas.
Hangos tong. <laughs> Hiningal ako. <laughs> Pataas na ng pataas yung inakit natin ha. <laughs> Parang piso na lang, langit na.
Level ninety-nine.
Ayan, may mga bata pa sa likod. Hala. Taas nga. Ito na si Paul. Sabi ng bata, malapit lang, pero malapit. <laughs> Malapit na sa langit siguro. <laughs> Ayan, mga bata.
Bala na, marami na.
Taga dun sila.
Oh, dalawa pa palang sitio ang doon.
Ano pa?
Yung sitio Balanawon tapos bago yung ano, satellite.
Malayo nga. Oh, may ba, may baby pa oh. Ano ka to? Kala ko biya ito. <laughs> Ay, yung mga bata oh. Asa mo ba ito?
Sa kuan ba na?
Satellite?
Dili diha sa kuan pikas na baryo.
Babanawon pa. Sa isang isla. Papunta sila dun sa isang sitio pa. Isang sitio na Banawon, tawag ng Banawon. May dalawang sitio pa dito. Ayan sila oh.
Saya
Pataas na pataas yung inakyat namin. So, abangan niyo yung mga videos na makukuha ni Sir Paul. Kasi palubat na yung cellphone ko. Abangan niyo na lang po yung mga videos na ma na yung mga videos ni Sir Paul, no? Yung may kabayo pa.
Ito sir.
So, sa afternoon, ah. Ito.
Saya.
Wow! So beautiful. Ang ganda ng tanawin, grabe. Ang ganda. Ito na yung breathtaking view ng lugar na ito. Oh. So dun tayo galing sa Sitio Nipa. Yan yung Nipa. Ang ganda. So ito yung mga bata, oh. Hmm. Kaskwela mo? Ay. Ikaw sa eskwelahan. Yung mo ni mga anak, te.
Oo, akong mga anak.
Kini sila upat. Kalima na. Uy. Hindi. Kapoy bagtas. <laughs> Sige, wala man tira ka. Ayan sila mag sila mag-ina. Naglalakad lang sila. Papunta sa, galing sila sa school. Yung muna silang gikuha gikan sa eskwelahan. Ah, kinuha lang niya yung sinundo niya yung mga anak niya. Galing sa school. Doon sa Damilag, sa school nila ni Judy Ann. Tsaka ni Divina. Ah. Buti may payong si nanay. Si ate. Ah, nagbenta siya ng karlang. Doon. Hurot, ubos.
Ta.
Pila?
one hundred lang.
one hundred lang? Uy. Yun na yun. Yung muna itong paniha, muna na yung pasudan. Bugas. Nakapalit kag bugas.
Wala.
Wala nga naman.
Igo ra pangbayad sa utang.
Bayad sa utang.
Oo.
Saan man ka nakautang?
Sa kuan sa tindahan.
Dito sa tindahan.
Oo.
So wala na kay bitbit diya ron.
Wala.
Uy. Sa may yung sudan ron?
Wala gyud.
Wala gyud sudan. Wala ka ni palit dito sa sardinas.
Wala kay wala, wala man ko'y kwarta.
Pero nakautang na ka dito sa tindahan o usab.
Oo.
Ah.
Wala, wala nang hatag og utang kay naa pa man ko'y utang.
Agoy. Hala. Layo ah sa inyo. Balay di ay.
Dapat kita tindahan.
Sa Jamila, si Bunawon. Bunawon.
Sige, sir. Mama ko na.
Naglakaw lang sila.
Pabidyoan ko sa ama sa sinda.
Hmm.
Ah, tayo.
Asa may inyong balay dapit? Layo pa?
Oo, layo pa diha.
Hindi pa naman.
Kaya pa daw.
Kaya pa? Kaya mukat. <laughs> Yeah. Muna tanan imong anak, lima.
Oo.
Eh, nadungagi. Taga na kayo. <laughs> Ayos na dungagi kay gagmay pa man imo anak.
Oo.
Nana kay babae wala.
Naa.
Kanang gamay.
Naa dito sa Baw.
Pila tanan nimo anak?
Lima o uno.
Unom ka buk, anim ang anak niya. Unsa pila edad sa magulang? Sa matanda, pinakamatanda?
Isay.
Ha?
Isay.
sixteen. sixteen na yung eldest. Nagbenta daw siya ng car lang.
Para na sa
Nabenta niya one hundred pesos. Binayad lang din niya sa tindahan, inutangan niya. So ngayon, wala kang dala.
Wala.
Wala may sudan ron.
Wala.
Usa may sudan niyo, usa may. Naglungag na ka dito.
Mga udto sa kamuti.
Ah, udlot lang daw yung mga talbos lang daw ng kamote.
Wala ko sa akong mga bata.
Ang kanyang, ah,
Eh, sa kuno sa bata. Ilok dito antar lang nga. Kinarang nahalin.
mm,
Sa sa pagpalit sa tindahan.
sige. Asa naman sila? Ba't nawala na sila? <coughs> So, habang umakit, habang umakit kami, ah, uh, dito tayo ngayon sa sitio Nipa, papunta kami sa sitio Satellite. So habang umakyat kami doon, nakikita ko yung sila mag, magnanay na nakasabay namin, nahuli kasi kami ni Istong. Nakasabay namin sila. Ano ngalan ni mo, Nay?
Marites.
Si Marites. Ikaw, sa ngalan mo?
Mm. Ayan.
Si Ayan, ito yung panganay. Sunod kini. Si sunod ani, pangalan.
Oh, Oliver.
Si Oliver. Si Ayan, Oliver.
Jan, Jan.
Jan Jan.
Jan, Jan.
Tapos kini baby ni mo?
April.
April. Sinundo ni nanay yung mga anak niya papunta doon sa uh, galing sa school. Sa school nila ni Judy Ann. Sinundo niya kasi nag-aaral. Sino nag-aaral dito? Pila ka buk si kisa nag-eskwela ni?
Duha.
Sila dalawa. Ito si Kuya wala na eskwela?
Oh, wala kay wa may birth.
Or wala rin birth certificate.
Mm.
Hmm. Pero dapat mag-eskwela na na siya. Wala may libre diri nga ma.
Wala.
Wala? Wala yung mo si kaso?
Wala.
So itong dalawa lang daw nag-aaral. So, habang umakyat kami, ito nakita namin sila. Sinundo nga daw ni nanay si itong dalawa niyang anak galing sa school. Tapos sabi nila nagtinda siya ng karlang kasi may dala siyang, singalan ni Nay?
Liyang.
Liyang, may dala siya, galing doon, nagtinda siya ng, yung pakuha niyang karlang sa bundok, binenta niya doon. Pila yung pila yung Halin? Kita?
one hundred lang, one hundred.
one hundred.
one hundred pesos. Oh.
So nakabili ka ng sudan?
Wala.
Wala, bakit?
Pangbayad na sa utang. Igo ra pangbayad sa utang.
Gibayad sa utang. Oh my God. Wala na, ambon na. So, uh, hindi nga sila nakaano, hindi nga sila nakabili ng pagkain. So, na, naawa ko, nakita ko yung sitwasyon nila. May ako ihatag ninyo ha, para namoy mapalit sudan.
Oh.
So, ito ay bigay ko sa iyo para mapalit ng sudan ha.
Mm.
Palit bugas, palit sudan. Ha?
Mm.
Tapos, para na yung baby ni mo, oh, pagdidi pa na siya, baby ha.
Oh.
So, thank you so much kay Tita Ivory of uh, Washington, U S A, na nagbigay nitong kanyang, kanilang para sa inyo, ha?
Salamat, salamat.
Thank you so pag ano kayo, balit sudan.
Oh.
Thank you, Tita Ivory.
Oh.
Ayan, para may may ano kayo, may pambigay kayo, pangbili kayo sudan, ha?
Salamat. Mm.
Tara, kay naulan na. Dali. Ayan. Okay, okay na. Kay ulan.
Salamat.
Payungi si baby. Payungi. Si nanay, tayo. Na. Ayan, thank you kay Istong sa aking nagkameraman ngayon kasi nahuli kami ni Istong.
Salamat.
Buti nakita natin sila, no? Ah, kawawa naman. Nagbenta ng car lang. Kawawa yung ano nila, sitwasyon nila. Malayo pa yung bahay nila. Malayo pa yun from ano daw. Pero si Chun, so wala, wala si Istong. Naghanap ng dahon ng saging. <laughs> Gagawin niyang ano, gawin niyang payong. Kasi naulan na, naambo na, ba't na may payong si nanay. Ayun sila, oh. Ayan. Ayun sila. Ah! Ay, may kalabaw. Hala, pula pa lang yung payong. <laughs> Anuhin yan? Sungagin. Ano mga po to? Ayan. Kasi, di ba sinuwag na ako ng minsan eh. Dala akong payong na pula. Ay.
Eh! May kabayo kina.
Napay kabayo.
Di ba na siya? Kabayo pula. Ang kabaw may nuwag basta pula. Hapon.
Layo ng yung kuan, satellite.
Hala, ang layo pala. <laughs> Oh my God. Ayan sila oh. Asa pa yung baagi balay? Masaka pa. Masaka pa dito. Doon na niya balay. Malapit na yun.
Sige. Uuwi na kayo. O ilan nga yung uulit?